Eto, follow up doon sa isang video natin. Paano daw ba kung yung mga sanga ng kahoy ay umabot na sa bakuran niya? Sinabihan niya na din yung kapitbahay na putulin at nakakaperwisyo na pero hindi naman ginagawa. Ang nangyayari tuloy, tagawalis pa siya ng mga nagsisipaglaglagang dahon sa bakuran niya. Perwisyo nga naman talaga. Hindi naman pwedeng ikaw ang pumutol at bawal sa batas yun. Maliban na lang kung mga ugat yan at pwedeng ikaw na ang pumutol nang wala kang pananagutan sa batas. Yung mga bunga naman, kahit lumalaylay na sa bakuran mo, hindi mo rin pwedeng i-harvest o kuhanin. Maliban na lang kung kusang magsipaglaglagan ng mga yan. So attorney, paano na ang gagawin? Dito nyo na ho kailangan ang tulong ng barangay. Ipabarangay nyo ho. Eh attorney, ano ang itatawag sa reklamo yung ilalagay sa complaint? Pwede nyo hong tawagin niya na complaint for settlement of dispute. Dahil kailangan nyo talagang pag-usapan yan sa barangay and hopefully maayos na ninyo para magkusa na ang kapitbahay mo na siya na mismo ang pumutol ng mga nasabing sanga. Maigi din na idulog nyo talaga yan sa barangay para magkaroon ng official record na nagdemand na kayo sa may-ari na putulin niya ang mga sangang umabot na sa bakuran mo, subalit wala siyang ginawa o kaya ayaw niya pa rin gawin. Kapag nagkaroon ng disgrasya, huwag naman sana. Pero magagamit mong ebidensya yan para patunayan ng negligence o kapabayaan ng inyong kapitbahay dahil hindi niya pa rin pinutol ang mga sanga kahit na nagsabi ka na. Eh attorney, paano kung dahil sa bagyo kaya nabali at bumagsak ang mga sanga na nakasira sa bubong ng bahay namin? May pananagutan pa rin ba siya? Meron ho. Kapag napatunayan ninyo na may contributory negligence siya sa nangyari, gaya niya na nagdemanda kayo sa kanya na putulin ang mga sanga pero hindi niya pa rin ginawa. Ipinabarangay niyo pa nga eh, pero makunat talaga. Kaya kahit force majeure ang dahilan o depensa niya, kagaya niya dahil sa lakas ng hangin na dala ng bagyo, ay maaari pa rin siyang mapanagot dahil sa contributory negligence na tinatawag. Dahil kung pinutol niya na sana ang nasabing mga sanga, eh wala na ang mga ito. At kahit isang libong bagyo pa ang dumating, eh walang mababaling sanga na babagsak at sisira sa bubong ng bahay niyo.